Si may Boy Tapang lang gumagawa.
Tol! Paano natin ito, tol?
Ina mo, ga. Tanga na, tol, nakadiri ka.
Yeah, ano ko rin.
Maligo ka na, maligo ka na, putang ina.
Oo, tol. Ako ba?
Eto, ah, sige tol, kung talagang, kung talagang matapang ka, may challenge ako sa'yo, kakayanin mo kaya?
Kahit anong pagawa mo sa akin, sayang ang tapang ko, tol.
Tangina, mata.
Sayang ang tapang ko, tol.
Matapang, matapang talaga to. Tol, nakita mo to? Tae ng pusa yan. Ha?
Kaya pala kanina pa mabaho dito yung pisto natin, ah.
Ano? Wala. Kung talagang matapang ka, ihilamos mo sa mukha mo yan. Kaya mo ba? Doon ang patunayan ng tapang mo.
Tol naman, wala namang ganyan. Matapang ako sa ibang bagay, pero pare, tayan, tol.
Tol, tol, tae lang ng pusa yan. Di walang kwenta yung tapang mo kung di mo kayang gawin yun.
Tol, tayo lang na pusa. Ang bantot at ang baho niyan.
Kaya mo yan kasi nga matapang ka. Ikaw na yan eh. Ikaw na yan, tol.
Ano pa?
Ano? Kaya mo? Puta na takot ka? Walang kwenta yung tapang pag gaganyan. Simpleng tae lang yun, hindi mo kayang gawin. Wala, tol. Puro kayabang. Hambog ka ata.
Tol naman, iba na lang.
Takin na, tol. Tignan mo naman. Tae lang ng pusa yan. Bagong, bagong, bagong latag na ng pusa yan dyan eh.
Baho, tol.
Oo nga. Pero goods lang yan. Diyan mo patunayan ang tapang mo. Wala naman ata kwenta yung tapang mo eh.
Tol, parang sinasabi kong mahina ako nilalang, tol, ah.
Sinasabi ko talaga, talagang mahina ka. Di mo kayang gawin, no? Tae lang yan, no?
Gusto mo, tol, kainin ko pa yan, eh.
Tana, sobrang ka naman ata sa tapang. Hindi nga, seryoso.
Hindi, pinipilit mo ata ako, tol, eh.
Tang ina mo ka, ihilamos mo lang, pero wag mo kakainin, gagi.
Hindi, tol.
Kaya mo yan?
Parang minamahina mo pagkatao ko, eh.
Eh, yun na nga, parang gano'n na nga. Eh, hindi mo kayang ihilamos eh, pero kakainin mo, sure ka? Sure ka?
Pag sinabi ko, tol, ginagawa ko, tol.
Tang ina, pato na.
Tol, naniniwala ka ba matapang ko?
Oo naman, tropa tayo eh. Naniniwala ako sa'yo, tol, pero kakain.
Tol, hinahamon nga kita ng babag, wala kang magawa, eh. Umayaw ka, eh.
Tang ina, laki mo eh. Hindi nga, kaya mo nga yan.
Sa palagay mo ba, tol, atras ang kwento, tol?
Ay, na naka... Oh. <coughs> Kakadiri. Sige nga! Tangina. Sige, sige, patunayan mo tapang mo sa akin ngayon. Tangina ka, sabi ko, hilamos lang, pero kaya mo atang kainin eh. Tangina ba? Nagtutubig. <coughs> Tol!
Tol, alang-ala lang doon sa sinabi ko. May paninindigan ako, tol.
Shoot ka dyan ha.
Hindi ako umuro sa mga ganyan klase ng mga sagupaan.
Ina, tol, si may Boy Tapang lang gumagawa.
Tol! Tol, paano natin ito, tol?
Ina mo, gagi! Tangina. <coughs> Tangina ka, tol. Ba't may nilamos? Puta ang baho. Bantot, hayop. Baho niya, putang ina.
Tol, ano?
Putang ina ang baho. Putang ina ka, tol. Napakakadiri ka, hayop ka. Oh.
Pweh!
Ah, grabe yan, putang ina.
Ano, tol? Ano gusto mo, tol?
Putang ina ka.
Hawakan mo pa, tol!
Wag! Tangina ang baho eh!
Ito, tol, oh.
Wag, tol! Putang ina ka, tol! Wag!
Ano, tol?
Napakabaho mo na, gagi! Tol, ba't mo naman ginawa yun, tol?
Tol, matapang ako, tol!
Tangina, puro ka na tae.
Kaya, kaya ba yan ni Boy Tapang?
Wala, hindi niya kaya yan. Pero ang bangis mo, ha? Nakayanan mo nun. Putang ina, ang baho, tol.
Eh!
Tangina, maligo ka na, ang baho mo. Amoy taing pusa ka na. Tanginan to, di ko akalain na gagawin mo talaga yun.
Tol, ganun ako kalakas.
Ang lupit mo, tol.
Kabilang ako sa mga malalakas na nilalang, tol.
Tol!
Di, tol.
Nanin naniniwala na ako sa'yo, tol. Ay, ayoko! Nakakadiri. Ayoko, ayoko! Tangina mo, bahala ka dyan! Baho dyan! Tanginang yan. Putang ina, kinain pa nga. Putang ina to.